Guys, inimail ako ni YouTube. Sabi, kapag hindi raw ako nag-content within 30 days, matatanggal ako sa YouTube Partnership Program. Sayang din naman. So, ito, gawa tayo ng content. Ang huling content ko kasi is January 2022. Huli na yon kasi nagka-cancer ako eh. 16 months na battle yon, guys. Nagkaroon ako ng depression. Talagang nalugmok ako sa buhay. Pero ngayon, medyo okay na. Today is December 5, 2023, and in a few days from now, birthday ko na. So, andito pa rin ako, buhay pa rin. And I can say that I'm a completely changed man. At hindi na ako nabubuhay sa hiram na oras. I am now living in His time. January last year was the lowest point in my life as I was diagnosed with stage 3 nasopharyngeal cancer. I was so devastated, hindi ko alam ang gagawin at mangyayari. Naisip ko agad si Lord. Sa tagal na hindi ko siya pinapansin, hindi ko man lang siya matawagan ng kung ano paman sa buhay ko. Dahil sa sakit na dumapo sa akin, saka ko lang siya naalala. Sabi ko nakakahiya man, pero wala na akong option kundi sa kanya na lang. Sunod-sunod pa na devastation ang dumating sa buhay ko. June of the same year, my daughter who just turned 18, umalis sa bahay and chose to leave me, sumama sa ibang tao sa gitna ng aking karamdaman. Sobrang sakit. October of the same year, nagmetastasize na sa buto ang cancer ko. May stage 3 cancer, naging stage 4B na. Todong-todo na, lagpak na lagpak na ako. Pero sabi ko, Lord, kahit ano pa po itong pagsubok na binibigay nyo, hindi po ako bibitaw sa pagtawag. Umaasa po ako isang araw na malalagpasan ko po ang lahat ng ito sa tulong nyo. Fast forward, May 2023, my fourth scan shows and my oncologist declared that I am cancer-free. Grabe ka, Lord. Salamat sa lahat ng mga taong sinugo mo para tumulong sa akin. Pagpalain po kayong lahat. Hindi ko po ito malilimutan sa aking buhay. Right after na ma-cancer free ako, eto, pa-TikTok, TikTok at pa-reels reels. Baka ako sakaling at least mamonetize at maipang suporta ko sa milyong piso pa na gagastusin para sa 2-year maintenance. At this time, nais ko sabihin sa mga content ko na ako yung buhay na patotoo kung gaano kabuti ang Panginoon sa ating buhay. Nais ko ipamalita sa content ko kung gaano kahalaga ang tumawag, magpuri at magkaroon ng relasyon sa Panginoon.
Ito ang alam ko at kaya kong paraan. Through SOCMED. Di ko pa kaya gumawa ng long form videos dahil sa health limitations ko. Sobrang hirap kasi ang mag-pre-prod, mag-shoot at mag-edit ng long form. Meron nga pala akong dalawang YouTube channel, sana mabisita nyo. Nandun yung ilang live docu ko ng aking cancer journey. Lagi nating tandaan guys, sa buhay may isang Diyos. Baka may nakakalimot sa inyo. Sa lahat ng hirap at sakit, nandyan siya para magbigay ng solusyon. Alam niyo ngayon, ayoko nang mabuhay para sa sarili ko. Gusto ko na lang mabuhay sa gabay ng Panginoon at sa kung ano man ang kalooban niya. Kapag tayo'y namatay, sa puntod natin may ipapatong na lapida. Meron doon dalawang petsa. Yung araw ng ating kapanganakan at yung araw ng ating kamatayan. Yung araw ng ating simula, yung araw ng ating katapusan. Sa gitna nun, may dash. Yun yung pinakamakabuluhan. Nandoon yung mga desisyon natin sa buhay. Nandoon yung mga pinili natin sa buhay. Nandoon yung ating tagumpay at kabiguan. Nandoon yung ating mga kasiyahan at yung ating mga kalungkutan. Nandoon yung sarap at hirap. Nandoon yung sigla at sakit. At higit sa lahat, nandoon yung kung paano natin pinaglingkuran ang ating Panginoong Diyos. Tuloy lang ang buhay, guys. So, work tayo, tapos family, ganon. Hindi ako masyado makapag-content kasi dun nga sa pagko-content medyo nagkaroon ng contribution yung pagkakaroon ko ng cancer dahil puyat, pagod, tapos kakaisip, na-stress. So, siguro in God's time, will of our Lord, eh, mabigyan tayo ng buong team para makapag-content tayo. Dun sa mga nanonood dito sa Jake Padar Daily, meron pa kasi akong isang channel, yung Boss Jake. May 42,000 subscribers yon. Dito naman sa mga nanonood sa Boss Jake Vlogs, meron akong isa pang channel, yun yung Jake Padar Daily. Na konti pa lang kasi kakasimula pa lang nun, tapos yun nga, nagkaroon ako ng cancer. More on about dogs, na lalo na American Bullies, kasi marami akong American Bullies at vlogs. So, ipopost ko muna yung mga na-take down na videos ko. Abangan nyo yung tungkol sa birthday ko. It's time para i-recycle yon and get to know me better. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe.
Alam nyo guys, alam naman natin lahat na minsan nagkakaroon tayo ng difficulties and hardship sa ating buhay. And because of that, nagiging broken tayo. And because of that brokenness, doon naman pumapasok ang ating Panginoong Diyos. Kasi mas willing tayo at mas open tayo sa Panginoon. Kaya yun, ginagamit niya yung brokenness natin para i-mold tayo, i-build tayo doon sa character na gusto niya tayo maging. Iniiwas niya tayo sa kapahamakan kasi alam niyo, nagyoyosi tayo, umiinom tayo, hindi tayo kumakain ng mga healthy foods. Ngayon, hindi na, complete change na at pinipili ko na yung mga makakain ko. So, pag nag-start tayo focusing on God rather than focusing on our problems, that is the breakthrough. Binigyan tayo ng Panginoon natin ng breakthrough. Kasi pag nag-focus tayo sa ating mga problema, pinapaikot tayo ng problema, binabaliw tayo ng problema. Pero but when we start focusing on God, there will be no problem na magtatagumpay sa ating buhay.